Hinalo niyan dito yung to dalawang five hundred milliliters na amine two four D. Kasi na pinamaya may dinong? Ay tatay ata, takal mo?
Sabi ko ata na eh.
Jay.
May, may salang ko nga
Inlaw mo tay? Dua?
Tigsalaw nga.
Sabi ko tayo eh. Duma. Nagbalay mo na eh.
May salang ko ata.
May isa ko mga customer sa two four D. Wenno dua lata nga sardinas may sa kalob na kumate ti kabil ti sprayer.
Sa litro.
Tatakas ano takal yung garod may sa sprayer.
Dua.
Dua nga lata sardinas en. Ito pa sa luyot na niyo. Good morning mga ka-amazing farmers. Ito na yung mais na three five eight five Pioneer. Ayan o. Mukhang tumigil na yung mga F A O dito mga ka-amazing farmer after na-sprayan ng Yoval. So pansin nyo mga ka-amazing farmers ay madamo. So today ay mag-spray kami ng pangdamo. Ito, bit-bit ko tong dalawang five hundred milliliters na two four D amine. Ito yung hinalo nung kuya ko dun sa isang galon ng Spitfire. So tignan natin. So puntahan natin sila mga mais farmers, dalawa sila nag-spray. So, sobrang kapal ng damo. Delayed sila nag-spray na naman ng pangdamo mga mais farmers kasi tag-ulan na naman. Sunod-sunod na ulan. Every other day umuulan. So ito nga pala kami si farmers yung Spitfire. Yan. So sa isang galon na ito, hindi ko naabutan si kuya. Hinalo niya itong dalawang five hundred milliliters na two four D amine. Yan. Dito sa isang galon ng Spitfire. So ang dapat, isang lata ng sardinas na maliit, tapos isang takip ng two four D dapat ang ang dapat talaga. <clears throat> So di ko alam kung anong takal na nila kuya ngayon. Hinalo niyan dito yung to dalawang five hundred milliliters na amine two four D. So titignan ko yung result niya. So basa pa yan kasi umulan kagabi. No?
Yan, pati dyan ini-sprayan. So makikita natin yung result niya. Madali lang siguro mapatay ito kasi basa yung damo. Sobrang kapal talaga. Mula nung umulan ng umulan. Ayan. Tumubo yung mga, ano, mga damo. So ayun. Walong eras sa isang karga ng sixteen liters. Walong eras. So hanggang doon lang naman yung eras niya. Kasi na pinamaya may dinong? Ay tatay ata? Takal mo?
Kabil ko ata na eh.
Jay.
May, may salang ko nga
Inlaw mo tay? Dua?
Tigsalaw nga.
Kabil ko ito eh. Duma. Nagbalay mo na eh.
May salang ko ata.
May isa ko mga customer sa two four D. Wenno dua lata nga sardinas may sa kaloob na kumati ti kabil ti sprayer.
Sa litro.
Tatakas ano takal yung may sa sprayer.
Dua.
Dua nga lata sardinas en.
Nagbalay mo na kasi nadasin na.
Nyata.
Two per day. Natin eh.
Ato ito pwede mo lang atoy.
Mali. Karga na arab. Karga kita tatay di. Kagudwa dito eh. Santo kagudwa dito eh. Sa litro ata tatay.
Hmm.
Nagbalay mo na eh.
Tante ano niya epekto na. sixteen liters atin ah.
twenty.
Ay twenty. Dua lata. Ay dua lata ti sardinas.
Ano na ba? May mesa dito?
Joy. <laughs> Di, di na puno kay. <laughs> Ayo lang di.
Napuno natin na na eh.
Baka narugit, ta filter na.
Dati pa natin pa, da, dadasin natin ito por day.
Dasin na.
Hmm.
Basta.
Uri atin eh, da.
Baka itamat. Baka atimat, danabati na tayo nga ta.
Oh.
Hindi mo kinita no, da, dati karga na.
So, karga na.
Nga toy niya na gana toy.
So, two forty sa mga na.
Amain met lang two four D.
Kini, aglakot ini.
Bakit to eh? Magapon na nung ata. Manapigsa dyan two four D na talaga.
Sa sobrang kapal na ng damo mga ka-amazing farmers ay ganito na mag-spray sila kuya. Per eras na kung tawagin namin ito, ganyan-ganyan na lang. Dito sa pagitan ng dalawang tanim, may uh, eras, hilera. Yan, ganyan sila mag-spray mga ka-amazing farmers para sigurado na mapatay lahat. So take note, dalawang lata ng sardinas yung nilagay dito. Pero dun sa isang galon na Spitfire glyphosate ay hinalo ni kuya dun yung one hundred milliliters na two four D amine.
Sayang iti saluyot na.
So ito yung antabayanan ko kung ano magiging epekto. Pero makita nyo naman mga ka-amazing farmers ay hindi masyado natatamaan yung dahon at puno ng mais. Yan. Puro dun sa mga damo lang ang na-sprayan. So ito, babantayan ko pa rin mga ka-amazing farmers kung ano yung magiging resulta.
Anong oras na? eight. eight fifteen. Matapos siguro nila to kahit ten, ten thirty. one point two hectares naman ito. So tapos nila to kahit half day. May paragis dito sa amin pero dito lang sa ano, boundary. Dito lang sila tumutubo sa boundary namin ng Kilpio. Pero dito sa maisan wala.
Siya nga pala mga amazing farmers, bumili pala ako ng isa pang galon ng Spitfire. Di kasi ako mapakali, baka iniisip ko kasi baka sobra talaga yung timpla ni kuya dito sa isang Spitfire na isang galon, tapos dalawang five hundred milliliters na two four D amine. So sabi ko baka sobra talaga, puro, baka may mangyari sa mais. Kaya yun, bumili ako ng isa pang galon ng Spitfire. Yan, hinalo ko dito sa may timba. Yan ko na lang hinalo yung bagong bili na Spitfire, isang galon. Tapos dun sa malampas kalahati <clears throat> na natira dun sa uh, hinalo ni kuya kanina. So yan, namumuo talaga pala yung ano, normal, normal daw na ano, namumuo yung gamot pag nahaluan ng two four D, yung glyphosate. Yan, hinalo ko na lang dyan kasi baka yun nga, may mangyaring masama dun sa mais, sayang din naman. Ano siya, twenty-nine days na yung mais namin ngayon. Yan, binuhos ko na lang dyan yung bagong bili na isang galon na Spitfire.
So ayan, habang sinasalin ko pala yung bagong timpla na two four D at saka yung glyphosate na Spitfire, shout out muna sa mga supporters natin dyan, yung mga nakasubscribe at yung mga nanonood lagi dito sa aking YouTube channel. Yung binilan ko pala ng uh, Spitfire at saka yung two four D doon sa may Liwanis, shout out po. Ayan. Sa mga lakay nating katropa, shout out sa inyo. So ito mga ka-amazing farmers, yung mais ha. Ito yung before niya. So i-update ko sa inyo kung ano yung after na ma-sprayan. Salamat sa panonood. God bless.